Pero ikaw, vlogger ka, maniwala ka sa akin. Ang nakita kita, sampalin kita. Doon sa isang o blogger okay. na comment dito, vlogger, na nag-comment, nakita ko yung comment mo. Okay. Diba, sabi mo, pag dumating na si Pacquiao sa limang round o pataas, lalo, diba, tinilat niyang dila niya, o ngayon, Pinatunayan niya ang laban. 12 rounds. Oo. Tapos siya pa yung nagdominant. Tapos sabi mo, dapat tanggalan ng lisensya si Manny Pacquiao dahil 46 years old na. Nagbabayad ka ba ng ta tax sa Pilipinas? Para mag-comment ka? Ng ganyan? Hindi ho madali ang lumaban sa ibabaw ng vaccine. Dapat kapwa mong Pilipino sinusuportahan mo. Pero, Hindi yung kapwa mong Pilipino dinidiin mo. So bagay. Ito pa Pilipino naman natin na nagbinta sa mga dayuhan eh. Pero ikaw, vlogger ka, maniwala ka sa akin. Ang nakita kita, sampalin kita. Boy, boy, sana lang. Okay.